Hi mga kabeshi! Nandito kami sa Asian store. Kasama ko yung dalawa kong kaibigan dito. <laughs> Pero bibili lang ako ng vegetables. So, yun. Yan. Hello mga kabeshi!
Pag doon kasi marami yung parking
Dito kami sa Costco ngayon. Sumama ako sa aking mga friend. So, may bibilhin sila. Ako naman ay sasama lang.
palengke.
<laughs> Maganda dito sa Costco mamili kay wholesale wholesale ba.
Sige na, bibili lang ko.
Mang testing tayo.
Mm.
<laughs>
Thank you.
Mm. Mm.
Masarap.
Yummy, ha? Yummy yung testing namin. Mga kabeshi, nandito na kami sa loob ng Costco. Ako naman ay sali-sali lang talaga ako dito. Sama-sama ba? <laughs> Ang daming mga ano, ang daming mga namili. Ito nga pala si Mariam, ang ating friend.
Hi. Mm-hmm.
Tapos, ayan. Grabing chicken, oh, ang dami. May mga isda sila, mga fresh. Ayan. Daming mga ano dito. Mga one, one sila.
Mura lang, oh, four ninety-nine. Alin?
Yung ano ba yan?
Tahong? Tahong?
Tahonghong. Mm-mm. And chickens. Oh, seven ninety-nine ang bag. Wow. Tasty. Ano ba yan? Spinach and greens.
So,
What we call this?
Ravioli.
Oh, ravioli.
ravioli.
That's cool. Testing. Mm, yummy. Ayan, try na natin. Ayan.
Parang, oh,
Kainin natin. Mag-test tayo.
spinach ravioli.
Mm, ang sarap naman.
Masarap siya.
Mm. Panalo. <laughs> Masarap.
Okay.
Yeah. Bibili ako ng ganito mga kabesyo, beef empanadas.
Mm.
And, ano to? Anong tawag nito?
Siopao.
Okami, siopao. Yan, try lang.
Ano siya, chicken barbecue.
Mm-mm.
Yan, masarap siya.
Hindi, hindi ko pa to na tikman eh. At saka ito. So, yan. Ito lang yung akin, yung ito sa, kan sa kanila yan.
Mm.
<laughs> Hi mga kabishi! So, nandito na kami sa bahay. At syempre mga kabesh, mag-haul ako sa aking nabili. Kasi hindi ako nakapag-video doon sa ano, uh, ng marami. Kaya, eto, i-haul na natin para makita natin anong pinangbili natin ngayong araw na to. Tapos, meron akong beef empanada, mga kabeshi. Nabili ko ito sa Costco. Tapos, ito naman yung garlic barbecue chicken bao o kami. Ayan. Doon din yan sa Costco, nabili ko. So, usually talaga mga kabeshi, hindi naman talaga nabili ko. Kumbaga, parang nabili ko, parang ganun. <laughs> Kasi, <clears throat> noon kasing nagbayad na kami, ay hindi pala pwedeng magbayad yung hindi member, yung hindi member ba. So, kaya ang nangyari, yung kaibigan ko ang nagbayad, inano lang, inan, sinipirit lang yung amount. Tapos, yun. Uh, twenty dollars to. Tapos, <laughs> noong ano na, kumain kami, hindi na ako nakapag-video sa pagkain namin. Um, ako din ang nagbayad. So, hindi na rin siya nagpabayad. So, sabi kong ganun, ay, sabi ko, oh sige, pumayag na lang ako. So, ayun, next time pag lumabas kami, ako na naman ang magbayad ng ano, kay, kasi kakaya naman sa kanya. <laughs> So, yun, parang, parang ganun nga ang istorya mga kabisi. So, ito talaga, ito yung nabayaran ko talaga as in. Ayan, ito yung aking nabili. Yan. Ang dami. <laughs> So, ilalagay ko yan sa freezer yung iba mga kabis para hindi siya masira at hindi mabubulok. Meron akong binili na kuan. Yan. Excellence Flour Stick Pancit Canton. Ayan po. Meron tayong sibuyas. At meron tayong peanuts. Ayan. At meron tayong buns na taro. Taro buns. Ayan ang ating ano. Bumili din ako ng bangos. Naalala nyo na nag-hauls ako. Bumili rin ako ng ganito. Nagustuhan ko kasi. Kaya bumili ako ng isa. Tapos, bumili rin ako ng ampalaya. Kasi paborito ko yung ampalaya.
Bumili din ako ng, sa amin, ang tawag nito sa amin mga kabeshi ay istaring. Oo. Yan. Masarap ito pag nagluto ka ng kuan, sinigang. O kaya naman gusto ko siyang lutuin with coconut milk ra. Mm-mm. Kay gusto ko yan, ganyan kasi ang aming linutuan sa probinsya. Yung saingin lang siya, lagyan ng kuan. Datu puti, vinegar, yan. Siyempre ang dilis, hindi mawawala. <laughs> Ang dilis-dilis. So, dito pala ang resibo. So, luya, mga kabesi, bumili ako ng luya kasi ang luya talaga mga kabesi, pag nagluto ako, hindi yan nawawala. Kaso noong last few days na, mga tatlong araw na ngayon, wala akong luya. Kaya namimiss ko ang luya. Bumili ako. Tsaka, ito na luya mga kabesi, ito yung luya na organic. Ayan o, makikita nyo, maliliit siya. Tapos, iba ang anghang niya, maanghang siya. Pero, masarap. Mario cookies, guya. Yan, mapaborit ko to eh. Dalawang niyog. <laughs> So, yan po yung ating i-gagata dito. Super yummy! Kasi alam nyo mga kabeshi, ang gagawin ko dito, laglagyan ko siya ng pure gata, then lalagyan ko siya ng sugar. Oh, tapos, isaing lang siya mga kabeshi, hindi na siya ano, basta isaing lang, isaing lang siyang ganun. Ay, naku mga kabesi, ang sarap yan. Ganyan na ganyan ang aming ginagawa sa probinsya pagkaluto. Kaya, namimiss ko ang ganong luto mga kabeshi. Kaya, ayun, bumili ako kasi sabi ko, aba, meron akong magandang nakita. Kaya, ayun, bibili ako. So, yun, kaya. Ngayon mga kabesi, atin ang anuhin yung ito, yung pinakita ko sa inyo ngayon na binayaran ko talaga. So, ang ating nabayaran mga kabisi ay sixty-one dollars and forty-one cents. So, yun po ang ating Nabayaran sa ating grocery sa Asian store. So, sa Asian, Asian Mart ito. So, itong dalawa, as I said, the first words that I got for you, mga kabesi, <laughs> nag-English. Ito po ay parang free na siya kasi parang free na siya talaga. Oo, pabalik-balik nga eh. <laughs> Kasi nga mga kabesh, ah, hindi na ako pinapabayad sa kaibigan ko. Kasi sabi niya, ako din naman daw ang nagbayad sa aming kinain sa lunch. Sabi ko, sige. Kasi nahiya naman ako. Kasi akong nagyaya kanina na magpunta kami. Tapos, sabi ko, ay, kakaya naman, sabi ko. Sabi ko, ako na sana mag-ano ng gas. Ganun, kasi ako ang nagyaya. So, ayun mga kabes, ito lang yung vlog natin. Hindi natin hahabain kasi masyadong mahaba. Paborit ko ang mani. Kaya hugasan ko na to at kainin ko na diretso. Hindi na luto-lutuin. So, ayan. Thank you so much for watching mga kabesi. At na-appreciate ko po yung pag, ano, ang, uh, pagsuporta nyo sa akin. At sana po ay manood pa po kayo sa aking mga another vlog. At mag-subscribe kayo kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking channel. Ako si Jocelyn M. Crossett, ang inyong host. Ngayon ay August four, twenty twenty-four, mga kabishi. Salamat po at God bless po. So, ayan, yun po ang araw ko ngayon, Sunday. Ah, pagkatapos namin nagsimba, sabi ko sa mga kaibigan ko, punta tayo sa Asian store. Tapos, sabi niya, yeah, sige. Tapos yun pala, <laughs> um, hindi naman ako nakalagay ng gas kasi sabi ko, sige ako na maglagay ng gas. O, kasi binalik ko yung car ko di-, dito. Hindi naman talaga akin, sa aking asawa. So, binalik ko dito, tapos sinundo nila ako dito. Tapos, sinundo namin yung isang, ano, kasi hinatid niya yung car din niya. So, ayun, nakapunta kami. At pumunta kami sa Costco. So, sila kasi mga kabisi, member sila sa Costco. Kaya, uh, naka, ano sila, naka, nakapag-grocery sila na, ano talaga. Eh, ako kasi, hindi ako member. Kaya hindi ako nakabayad. <laughs> Siya ang nagbayad. Ba, ba, hindi pala pwede yung ganun, sabi ko. Kasi parang dati yata pwede. Tapos, ngayong araw na to, hindi siya pwede. So, kasi pumupunta rin naman ako sa Costco dati. Parang naano ko, nag, Nag-ano din ako, nagbayad ako na sumama ako sa uh, member din, ganun. Pero ngayong araw na to, siguro bago na siguro ang patakaran nila. So, ayun. <laughs> Kaya next time, uh, uh, ano kasi, kaya hindi ako nagme-member din mga kabeshi kasi ako lang din naman mag-isa. Tapos pag bumibili ako ng napakarami, eh, ba, masisira lang. Kaya sabi ko, um, hindi na lang ako magme-member, ganun. Kasi uh, ako lang naman mag-isa pag namili ako ng marami, ganun. Tsaka malayo lang din dito sa amin. Ano talaga yung sadyain talaga. So, ayun. Ang daming tao dun mga kabeshi. Nakakaano talaga, nakaka-inspire mamili. Kaya lang ako, hindi talaga ako <laughs> nakapa... Buti nga lang, dalawang piraso lang nabili ko mga kabishi. Paano kung bumili ako ng napakarami tapos yung friend ko ang mag, mag ano, magbayad. Tapos, eh kasi wala akong cash. Oo, kasi gumagamit lang ako ng card, na credit card. So, nahiya rin ako sa kanya. <laughs> Sabi ko, ibalik ko na lang yan. <laughs> Sabi niya, hayaan mo na, hayaan mo na. So, ayun, sabi ko, sige, magkuha na lang ako ng cash mamaya. Tapos, bayaran na kita. Tapos, sabi niya, oh, sige, sige. Tapos, eh, sabi ko, ako na lang magbayad ng ano, ako na magbayad sa ano, kay, pagkain. Kaya, ayun, hindi na ako nakapag-video doon sa kinainan namin mga kabishi kasi busy na talaga kami, hindi na namin naalala <laughs> dahil gutom na gutom na, <laughs> alas, mag alas dos na nung time na yun. So, ayan po mga kabish, thank you so much and have a great day po. Thank you again. Bye-bye. See you later po.